Palangga, yun dami ko pong ginagawa. Yan. Yan po yung ginagawa ko habang magtutupi po sana ako. Andyan po yung aking alaga, si Chichay, makulit. Ayan, ayan po yung ano, ayan po yung ginagawa niya habang nagtutupi ako. Andyan po siya, oh. <laughs> Sarap na ng tulog ni Chichay. Ayan si Chichay. Ang sarap po ng tulog talaga niya, oh. Mm, Chichay, magtutupi ako dyan. Ayan. Ayan, ganyan po siya. Ganyan po ginagawa niya. Kung asan ako, doon din po siya. Napaka-sweet po talaga niya. Sobrang sweet ni Chichay. Kaya sobrang nakakawala po ng stress talaga. Mag-alaga po din po kayo ng pusa. Kasi sobrang malambing po siya. Sobrang malambing po talaga siya. Kaya, ah, alaga na po kayo ng pusa. Ayan si Chichay. <laughs> Ayan po si Chichay. Napaka-sweet. Sweet na sweet po siya. Ayan. Ito po yung bago naming alaga. Pero ano siya, mas sobrang malambing po talaga siya. Ayan. Chichay. Chichay. Ayan. Sobrang malambing po siya. Dito po yan sa ta- sa kwarto naka, ano, nak- nakatira. Tumatabi po sa amin sa pagtulog. Ayan siya po yan. Sobrang sweet. Sobrang sweet. Ayan, dami pong tupiin ko. Nagtutupi pa po ako. Marami po akong gagawin. Pero enjoy lang po. Masaya kasi ayan, kasama ko si Chichay. Nakakawala ng stress. Nakakawala po talaga siya ng pagod. Mm-mm, tingnan niyo po. Oh, so sweet na sweet na yun. Kahit may stress po tayo, may mga problema po tayo. Ayan, mas man- malaki pong bagay talaga yung mag-alaga ng mga ganito. Kasi nakakawala po talaga siya ng problema. Kaya don't forget to subscribe po sa aking YouTube channel, PRETZIE T V. Ayun. Thank you po sa inyong lahat. Ayan, salamat po sa inyong lahat sa pag, ah, sa pag-support po sa aking channel. Ayan. Yan yun, nakakawala. Ang dami ko po pong pinagdaanan, pero ito na po, bumabalik na po ulit si PRETZIE T V. Ayan, bangon lang, laban lang. Ayan, so kung marami mang pagsubok, laban lang sa buhay. Ayan. Ayan, napaka-sweet po niya. Ayan, dami ko po talagang ginagawa. Ayan, marami po kasi naglilinis po ako dito sa taas at nagtutupi. Ayan, ingat po kayong lahat. Bye-bye po. Don't forget to subscribe po ang aking YouTube channel, PRETZIE T V and Kevin Sweet Vlog. Ayan, thank you po sa inyong mga palangga. Bye-bye po.